Pinaiiwasan ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagdami ng casualty sa mga engkwentro ng pamahalaan laban sa mga terorista at mga rebeldeng kilusan. Ayon kay Defense Secretary Gilbert Teodoro, yan ang direktiba ni PBBM kasunod ng sunod-sunod na matagumpay na operasyon ng Armed Forces of the Philippines noong nakaraang linggo. Pinuri ni Teodoro ang engkwentro ng AFP sa Lanao del Norte, Negros Occidental at Bohol. Pero sa kabila nito, matatanda ang 6 na sundalo ang nasawi sa kamay ng Dawla Islamia habang isang pulis naman ang napatay ng New People's Army. Sa bahagi ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr., idiniin niyang pagsuko ang opsyon ng mga terorista ngayong nabuwag na ang mga lider at malalaking network ng mga ito. Babala ni Brawner sa mga natitirang bandido, surrender or perish. Sa pinakahuling bilang ng AFP Public Affairs Office Chief na si Colonel Xerxes Trinidad, umabot na umano sa 223 Communist Terrorist Group members at 18 local terror group members ang nanuneutralize hanggang nitong Pebrero 15. Daan-daan din umanong low at high-powered firearms, maging mga improvised explosive device ang nasamsam ng otoridad sa parehong period. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.